Kaya tayo dyan?
Medyo sketchy.
Parang madulas.
Oo, lumalamig oh. Bago ang laki ng gap ng isa. <laughs> No, isang bes din eh kami. Puntang ano, simula amin, supposed to be hanggang Marcos Mansion. Pinadaan kami sa loob ng FCIE. Pwede naman, basta naka-helmet ka. Pagdating sa loob, puta, yung pinadadaanan sa amin, parang private property. Eh, alas 4, alas 5 ng umaga, hindi kami makapasok. Bariling ka doon.
Oo nga ho.
Puta, wala kami choice kundi umikot doon sa off-road.
Trespassing kayo.
Lintik eh.